Hi guys, uh, ayan, naka-ready na kami. All set na. Uwi muna ng province. Siyempre. Hi! Jay ah! Guys.
So, ayan. nine fifty-two, Antipolo. We're going to Laguna to pick up ang aming ano, ang aming isa pang kapatid para isang set. Uwi. nine fifty-two. Kung hindi maulan, sana wag na maulan at ano. Bagyong Opel. Ano, mga five hours, nasa Calauag na tayo. Hi guys, update, update. After five hours drive, andito na po kami ngayon sa bayan ng Calauag, Quezon. Jollibee Calauag, kita ba? So, in a minute, pupunta na rin kami sa remote area, sa fish pond namin. Grabe. Um, maputik ang daanan, maraming tubig, experience, napakaganda. So, we'll update you guys.
Hi guys. At last, at after five hours drive or six hours drive, nandito na po kami sa Maligaya. Ayan, welcome sa Barangay Maligaya. Palayan. Tapos maglalakad kami ng it's about uh, thirty minutes walking. Papunta sa fish pond namin. May service kami kalabaw. Maghahakot kami ng gamit. Tapos yung sasakyan dito lang. So ayan guys. At last, kakagutom. Ayan, isang kaway sa palayan.
Balik na.
Balik na <laughs> ko. Maputik. Layo lalakarin. Ang lalabasan namin dito ay ano. Kaway. Kuya kaway. Ang gurun. Ang gurun ko. Hirap na hirap ah. Sanay ka maglakad.
Sino?
Ito. Tabong.
Kaya mga gapang yan sa Maynila lagi.
Kuya, yung bag mo. Hirap pa na baga ari.
Tapos yan?
Oo.
Hindi naman ng bag mo. Pang-travel.
<laughs> Hi Kalabaw.
Magbudot. Kasabay kakabulong ba?
Hmm.
Bah, ito yung bilis nila. Ayan. Naglalakad sa ilalim ng niyugan. Alam mo, napakasarap talaga ng buhay di probinsya. Kasi dito, lahat ng daily needs man dito na. Ang problema nga lang, medyo malayo sa city. Kaya hindi kami nag-ano dito. Bihira kami umuwi. Once a year, ganyan. Pero sulit naman. Hindi pa tapos ang aking bahay dyan eh. Ang pinapagawa. Ang naririnig mo, huni ng ibon, huni ng mga ano, kulisap. Yung usual na naririnig mo talaga sa isang ano, sa isang probinsya. Ayan. Ayun. Yung aming gamit. Kasi di pa sa, pasok ko yung sasakyan sa ano eh. Hindi pa pasok yung sasakyan sa Kapitana, lipas!
Iba, iba, balikbayan.
<laughs> Ganda na ng bahay mo ah. Ganda na ng bahay mo. Oh, talsi. Usual na ginagawa ng ordinaryong mamamayan. Grabe, napakatahimik, no? Pero sa lugar namin iba eh. Tabing dagat kami. Hi, Goldilocks.
Hindi ka ko rin mag ano,
Ha?
studio mo.
Ha?
Yung studio.
Ano?
Studio.
Dito magets. May nagmumotor. Si Mang ano.
So,
Parang pang ano yan ah, paligalo. Oo. Ay, birthday yan ano.
lakad. Ayun. Tanggal. Pag nalinta, good luck. Congratulations. Congratulations. Ito yung ano, ito yung resulta ng ano. Ito yung resulta ng bagyong Upil kahapon. Ulan. Buti ulan lang, signal number one lang. Hindi, hindi siya masyadong ano, hindi masyadong malala. Yan. Walking in the... Tapos nalaglag yung cellphone ko. Congratulations.
Pero kapag
Yusing-yusi na pala. Yung sinasabi kapag nasa probinsya ka, tabi puno no. Ilog. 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 Parang anak to ni Tia Ningning ah. Ah, sabi ko na ay. Hindi nyo kami makakilala no. Kami kilala, kilala ko kayo eh. Oink oink. Ah, bamboo. Bamboo tree. So guys, lahat ng nakikita nyo, lahat ng naabot ng mata nyo at lahat ng nahagip ng camera ko, hindi sa akin yan. <laughs> Hindi sa akin yan. Pero pwede rin. Dahil ako may hawak ng camera, akin yan. Dami kalabaw, no? Sa gitna ng ano, lalao. Lalao means ano, parang ano siya, remote area na puro kahoy. That is lalao. Kakahuyan. Oh my God. That is wrong way.
Mm-mm. Where I'm going to. Dito rin. Magandang apakan dito yung mga wala nang hindi hindi tunay na ano daan para walang putik. Tabi po. Tabi po no. Oh, come on. Ano? Ano? Ayos lang yan, nag-drive ay.
Natulog yan kanina. Natulog yan kanina.
Pagdating pa nga niya, magsisibak ng kahoy eh. <laughs> Akit ng ligaw. <laughs> Magsisibak pa daw ng kahoy. Ay guys, may may papakita pala ako mamayang ano, love story. Hi guys. Nakita mo 'yun? Daming tubig, no? Ayan, naglalakad pa rin. <laughs> Pero malapit na. Malapit na, malapit na. Malapit na, grabe. Nag-vlog din. Grabing hirap. And mamaya, may, may ikikwento ako sa inyo napakalupit na love story. Papakita ko sa inyo kung bakit. Ay, maglalakad-lakad. Hirap eh. Ayan, malapit na. Ayan, may ikikwento lang akong isang napaka napaka gandang love story. Alam mo nung mga unang panahon, uh, year two thousand or nineteen ninety, nineteen ninety, uh, wala pang cellphone, di ba? Wala pang cellphone or bihira pa may cellphone. Tapos, uh, ngayon naman, this, this year lang, uh, since last year, twenty nineteen, kasi yung isang, yung tita ko, uh, single, pero sixty years old na. Tapos, meron siyang isang naka-textmate, taga somewhere where, ano yata, Pampanga yata, parang ganun. Pero nag-stay siya sa Cainta. Tapos, ito na nga, one year silang magkatawagan, one year silang magka-text, almost every day, di ba? Para mga teenager, napakalupit. Tapos ito, So nag-decide si Boy na sumama, makipagkita sa amin sa Manila para sumama sa amin dito sa probinsya. Pero in short, mas nauna pa naming ma-meet yung lalaki <laughs> kaysa doon sa tita namin. So na-meet na namin. Ang pangalan niya ay si Bong. Tapos that, that was man. Sumama, nag-decide siyang sumama sa amin para makilala na niya personal sa yung tita namin. Tapos ayun, magplano na rin nila mag-stay sila or magsama sila together. Although hindi pa sila nagkikita. Pero naipakita ko na yung picture nung lalaki kay tita. Pero yung lalaki hindi pa, ay, ako hindi pa nakikita ni nung lalaki yung picture ni Tia. So, eto na, malapit na kami sa bahay. Yun yung i-reveal ko mamaya. Grabe na nakaka-inlove yung ano nila. Hang, until now pala, sa edad nila, nagkiklik pa rin talaga yung ano yun, sinasabing kahit, yan yung tinatawag na instinct eh. Yung talagang parang mararamdaman mo sa sarili mo na mahal mo yung isang tao. So, let's see kung ano magiging re- ano, magiging reaction ng pagkikita nila. <laughs> Ano magiging reaction ng pagkikita nila? Siyempre, na-excite kami mga pamangkin. Uh, <clears throat> after, after one year, first time nila magkikita. Ayan, first time nila magkikita at kami ay ano, kami ay audience. Tingnan natin kung ano magiging result. Update ko kayo mamaya. Ito na ang aming ano, area area. Ayan yung aking bahay na pinapagawa. Malapit na. Konting kembot na lang. Ayun yung aming kubo-kubo. Hindi, pero malawak eh. Ayan, nagkakatay na ng ano.
Huwag mo na humawak sa akin.
So guys, ito na yon, ito na yon. Uh, big revelation. Uh, andito na tita namin.
Ay, oo, napapasok na ni Bobby Taglamang.
Tita namin. Hi. Hi. Ay nga pala yung iyong ano. Oh. <laughs> Ay no, si, ay no, ay no. Yung naghugas. Ayan guys.
Hoy!
Ano? Ayan na siya, siya, siya.
Si Tia. Ayan. Ay, big revelation. Big <laughs> Ayan. Yan yung kinikwento ko sa inyo. Uh, isang taon. Grabe, napakaganda ng love story nila.
Nasigaw na ay.
Hi guys. Kilala nyo ba to? Gusto nyo ba yan? <laughs>
Arabo na naman.
Taba, di ba? And this one. Lalaga ko with uh, Sprite. Pulutan, grabe. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs> Keep up, papa. Keep.